Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magpamati para magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Diin kamo? Hindi! Ara siya! Aring inyo!
Dali lang. Ari na yo, may ano ko sa inyo. Ano na?
Ano na, Jack?
Ari, oh, ara!
Hindi mo ka, Jack!
Amo man imo si Poldo, ara, ara! Dira na kamo, lagas!
Drama nga puno sang hugot kag paghigugma.
Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine.
Palayui ang anak ko!
Kat, kung mag-break man kamo, ari ako.
Gusto ko gid ya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong na-traffic pa siya ay.
Drama nga puno sang komedya.
Uy, Pare Miloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli?
Oh, wala pa, Pre Ilyong.
Gusto mo makakita?
Diin?
Pangispiho bala, kag lantawa ang buli mo.
Bastos.
Ari na ang complete package nga drama. Nice Yaga Joke Time! Diri gid lamang sa NYGC, ang nagapalangga sa imo. Kag karon, suguran na naton ang pagharak.
Oy, Noynoy! Noynoy!
Tay! Ano, Tay?
Abi, <clears throat> ipagtig-ang anay didto.
Karon ang bala, Tay, kay gahampang pa ko di sang burador ko. Ipakita ko pa ni karon kay Pitpit, oh.
Ay, nano man? Unahon mo pa na yang burador mo. Ngaa makaon mo na, haw?
Ti, Tay, unahon ko gid yang pagtig-ang. Ngaa mapalupad ko na, haw?
Oh. <laughs> Sige na, abi paghimos na. Kay maabtan ka karon ni nanay mo.
Karon ang bala, Tay.
Hindi ka gid magpati. May premyo ka gid karon sa akon.
Premyo? Ang iban gani, Tay, way gani mahatag ila premyo.
Kung wala mahatag ila premyo, ang balakol ko, sigurado gid nga matupa ni sa buli mo.
Ay, aras nanay, oh.
Aras nanay mo.
Na, sige, bakula ko bala, kay sugid ta ka sa iya.
Ay!
Agay, Nay, ginbakol ko ni tatay.
Uy, way pa gani ko nakapatupa.
Ay, way pa gali, Tay.
Ay, Pare Miloy, daw wala lang mahibal-an, no? Mapatay gid si Supremo.
Gani,
ay, ang kabuhi gali sang tawo, Pare Miloy. Dali lang gid ya sa kalibutan ya.
Ay,
hindi ta ya mabal-an, subong ari pa ta. Basi buwas wala na ta.
Oh, si buwas patay ka na bala.
<laughs> Hindi pwede nga ikaw mauna, ako gid ya.
Hindi, kay daw, batyagan ko daw. Sa untas mo daw, ikaw unang patay, kay biyaan ka na ni Loren.
Tapos wala man si Sky nagsabat sa akon.
Wala man si Sky sabat sa imo.
Ari na ta lapit sa karinderya ni Chay Punay, oh.
Uy.
Uy, uy, ang tiyangge ni Chay Lucia, wala tawo.
Pero abre, ah.
Oo, abre. Ang portahan na gamay ang sarado.
O si tulugan si Lucia?
Basi, eh.
Okay, bata.
Tawgon ta mo si Chay Lucia.
Lucia!
Chay Lucia!
Lucia!
Chay! Eh, wala tawo, oh.
Wala tawo?
Ay, abaw. Pare Miloy, timing gid ni.
Gabad.
Kay nga, makadto ta sa bilasyonan sa ila ni Pare Berto. Wala ta kwarta nga dal-on. Manguha ta di anay sang grocery ni Chay Lucia.
Hindi na siya panguha, panawag.
Ah, ano man ang gali?
Hakot. Hakoton, mayroon talaga mag-abot siya, eh.
Ay, oo. Kung makakadto siya di, balik sa iya tiyangge, diri ta mabayad.
Oo,
pero samtang wala pa ta ya kwarta, subong nga amo nang dal-on ta, kag ihatag kay Pare Berto. Sigurado madayaw gid ni siya sa aton, Pare Miloy.
Oo, amo na siya.
Amakon mo na nga amo na sa imo kakuripot, kabatinggilan, kag katunto. Naghatag siya.
Pinagusto lang ang sapat ya. <laughs> Oh. Di dapat di operation panghakot ni. Ano Operation Panghakot!
Sige, sige. <laughs>
Gabay pa kuntani nga nakabalik na si Lolo Pidong sa balay ba? Isa man lang ang ginakadtuan ni Lolo Pidong mo. Tiyanggihan ni Chay Lucia. Wala naman sa sang iban nga ginakadtuan. Kabay pa nga ara na lang siya. Ari na ko sa balay, oh. Manawag na lang ko, ah. Kay hindi na ko kahulat. Lolo Pidong, ara ka na da, Lo? Lolo Pidong! Lo? Way gid. Masulod na lang ko. Diin siya nagkadto man? Nalibog yung lang ulo ko mo. Kung diin nagkadto si Lolo Pidong. Ngaa man?
Ay, ano ina, cellphone? Wala man kami di sang cellphone. Ngaa may cellphone na di sa balay, aw? Nagbakal si Lolo cellphone, aw? <laughs> Ang sabat sina, ambot. <laughs> Basi nagbakal si Lolo cellphone. Baw. Ara naman, oh, nag-ring naman, oh. Pangitaon ko na bala. Ay, ara sa may ulo altar, oh. Sabton ko ni bala. Hello? Sino ni?
Jackie! Kumusta ka na, Jack?
Eh, ala. <laughs> Kalaw-ay sa imo magkadlaw. Sino ka?
Ako ang tag-iya sang cellphone nga ina.
Ano? Kag paano ina diri nakalambot ang cellphone?
<laughs> May ginsugo lang ako nga ibutang ang cellphone nga ina dira sa sulod sa inyo balay, <laughs> Jack.
Ano? Kag ngaa?
<laughs> Ginhatagan ta ka sang cellphone <laughs> agod nga makatawag ako sa imo. Kag makahibalo ka, Jack, <laughs> nga ari na sa amon mga kamot <laughs> si Lolo Pidong kag si Chay Lucia. <laughs>
Ano? Hindi. Kun amo, ginkidnap nila si Chay Lucia. Pero si Chay Lucia lang tong ginkidnap nila. Wala si Lolo Pidong. Kay si Chay Lucia lang tong nakita ni Bastitay mo.
Hello, Jack. <laughs> Ara ka pa da?
Ari pa ko di, nagapamati. Nga sino ni aw?
Ako si Maki. Pero hindi ka magkabalaka, Jack. Hindi ka magkabalaka. Ari sa maayo nga mga kamot ang duha ka tigulang, si Chay Lucia kag si Lolo Pidong.
Kag ngaa ginapakidnap niyo ang duha ka tigulang? Anong sala nila sina aw?
Oh, wala sila sang sala. Ang may sala dire, amo ikaw.
Ano?
Hulat ka, Jacky. Ara na ang duha ka tigulang. Dasiga, Buyong. Dala sila dire. Kay gusto mamati si Jacky sang tingog sang duha ka tigulang. Ay na.
Ari na, Boss Mac. Sige na, Chay Lucia, Lolo Pidong. Palapit kamo kay Boss Mac, eh.
Mga sapat kamo.
Sino ang una mahambal sa inyo?
Ako.
Aring cellphone, Lolo Pidong. Ara dira si Jacky. Gusto ya nga mabatian kamo kon matuod gid man nga ari kamo sa amon mga kamot. Ari.
<coughs> Hello, Jack.
Lolo Pidong, kuno mo? Matuod gid man gali nga ara na kamo da. Gin-kidnap kamo nga duha ni Chay Lucia.
Oh, Jack. Wala ko sang may nahimo to. Ano bi, ginlipot ako sang isa eh. Amo nga nalipungan ako to. Kag sa pagbugtaw ko, ara na ko sa salakyan kag kaupod ko na si Lucia.
Na, tama na na. <laughs> Dali ang cellphone. Ikaw naman ang mahambal, Chay. <laughs> Ari ang cellphone, Chay Lucia.
Chay Lucia? Iyo ba? Mga wala sang kaluoy. Pati ikaw, Chay, gindalahig nila, Chay.
Oo, to. Wala na da tawo ang tiyanggihan ko to. Paano na lang ini? Luwasa kami diri, Jacky. Luwasa kami ni Lolo mo.
Kalma lang, Chay. Pangitaan ko sang paagi kung paano ko kamo maluwas, Chay.
Dala diri ang cellphone. Tama na. <laughs> Tama na, ina, ah. At least, nakabati na si Jacky sa inyo nga tingog. <laughs> Hello, Jack.
Ginapaandaman ko kamo. Hindi niyo na paghaliti ang duha ka tigulang ina. Kay kung halitan niyo ang duha ka tigulang ina, sobra pa nang himuon ko sa inyo. Tandai niyo.
Oh, <laughs> depende na, Jack. <laughs> Depende na sa kay Sir Boy Tirador. <laughs> Sige, Jack. Kay wala pa diri si Sir Boy Tirador. <laughs> Manawag lang kami liwat kung ara na siya. <laughs> Kung ano ang plano niya, Jack. <laughs> Bye-bye, Jack. Bye-bye. <laughs>
Ay, salamat. Nakapauli gid man ako diri sa balay. Kapoy sang lawas ko sang sagad likaw-likaw kay Pre Albino man. Kabay pa nga magliwat na inang batasan mo.
Tagbalay.
Eh, hindi. Kapanagbalay siya, siya na ini.
Tagbalay, Pre Domingo, Pre Doming.
Ay, ara siya. Eh, mapreparar ako. Basi kung may binangon naman siya nga dala. Ya, buksan ko siya. Op, ya. Ay, op. Ay, Pre Albino. Ari ka. Eh,
Pre Doming, pre, pasudla ko anay sa balay mo, pre. May kinahanglan ko sa imo.
Ay, matapos mo ako nga ginlaris ang binangon mo, pasudlon ko ikaw sa balay. Ay, nano ko man imo ya, Pre Albino, man?
Pasensya lang ko bala, pre. Tawo lang ko bala, pre mo. Pasensyaha ko bala.
Ay.
Amo na lang gid na, pre. Pasensyahon mo ko. Maluoy ka man, pre.
Ate, sige, sige. Dali ka. Dali, sulod, sulod, sulod. Dire, pungko diri sa bangko, Pre Albino. Ya, oh, pungko. Oh, ya. Ano bala kinahanglan mo sa akon? Istoryahan ta na nga maayuhay ta, nga mag-ayuhay ng buot ta, mo na.
Oo, pre. Pasundan ko lang siya. Oo, pre. Maayuhay na lang ta guro, pre, kay daw kumparehay man ta nga duha, pre.
Ay, ti sige, ah. Depende na sa imo, Pre Albino, ah. Pero ako, okay lang ko.
Ay, pero, pre, may lain gid ko ya nga tuyo sa imo, pre.
Ay, ti, kita mo, ano na ba na ang tuyo mo? Basi malain na ba na?
Hindi, pre, ah. Pre, due na bala subong sang utang ko.
Ay, ha? <laughs> Ito kalain sang buot sa silingon ako. Ay, anong buot mo silingon, pre? Way ko ni kwarta. Ay.
Ah?
Naabot mo dayon ang buot ko silingon, pre. Mahulam ko tani sa imo kwarta, 1,000.
Ay, ano? Ay, mayo di, mayo di. Maginansyahan ko ni siya. Ya. Ay, pero way ko ni kwarta, pre, pero may refer ko sa imo.
Sa diin na, pre? Abi, pangitai medyos, pre, para makahulam ko kwarta, pre. Ibayad ko subong kay Sarge Ronico.
Ay, sige, sige. Kadto ka subong sa Barangay Naisyaga. Pangitaa to si Pre Ilyong, si Pre Miloy, hulam to 1,000. Ay, ginansyahan ko siya. Oo, oo, hulam ka 1,000. Pero ang saka sina, 500. Ay.
Ano? 500? Ay, okay lang, pre. Importante makabayad ko sa utang ko.
Eh, sige, sige. Kadto ka subong sa Naisyaga, ha? Hambala si Pre Miloy, si Pre Ilyong, nga sugo ko.
Ati, sige, pre.
Tagbalay! Tagbalay!
Ay, ba, may nagapanagbalay?
Baw, hindi. Ari na siya.
Ay, sino, pre?
Ari na si Sarge Ronico ang gapanukot. Ay, pre, pre, kung magkadto kita, kung buksan mo gani ang pertahan, hambalon mo siya, pre, nga wala ko di kuno, hambalon mo siya, wala ko di kuno. Manago ko dahil sa likod sang sira, pre. Dira ka na, pre.
Ay, ato na siya. Nanago siya, amo ni ginautangan niya si Sarge Ronico. Ay, buksan ko pertahan. Ay, madali lang. Ay, ano tani, Choy?
Ari di si Choy Albino?
Ay, wala di siya kuno. <laughs> Oo, hambal niya, wala di siya kuno. Ay, pero ang tiil ni Pare Albino, kitaon gid sa nagalabaw sa dalom sa pertahan, no? Nasiplatan niya gid.
Manukot ko tani sang iya pautang sa akon. Iya utang sa akon. Kadako sang utang niya.
Ay, kaya, ano gin-utang niya sa imo, Choy Ronico?
Nag-utang niya sa akon sang radyo, tinapay, kag bombay, kag kamatis, kag luy-a. Way pa sa kabayad 1,000.
Ay, gali ka? Eh, di, nasiplatan niya gid ya, eh. Hindi natulog, eh, ba?
Tang naghambal sa akon, damo naghambal sa akon nga ari di sa kuno sa balay nyo.
Eh, oo, kagina pa sa kuno nakalakat. Ay. <laughs>
Di, sige, sige. Hambala lang si Choy Albino nga kung maglakat gid man siya, dalhon niya ang tiil niya. Sige, Choy. Hindi ka magkuha, hindi ka mag-utang.
Ay, hindi lang ko, Choy.
Ay, di ko na mo. Malakat na ko.
Ay, ay, pre, ato na siya, pre.
Oh, ay, oo, pre, ato na siya.
Ay, salamat. Way ako nakita.
Ambot, ah, kay daw galabaw man ang tiil mo.
Makialiw, makitawa, at makaramdam ng iba't ibang emosyon sa aming YouTube channel na NYGC Blind Drama. Ang aming channel ay puno ng mga audio drama na nagsasalita sa Ilonggo o Hiligaynon, na nagtatampok ng iba't ibang kwento at karakter na tiyak na magbibigay sa iyo ng kakaibang karanasan. Makinig sa aming drama na Nisyaga Joke Time Drama. Makisaya sa mga kulitan at kakulitan ng dalawang matandang pasaway na sina Lolo Ilyong at Lolo Miloy. Si Lolo Miloy ay may mahal na mahal na asawa na si Lola Basyang, samantalang si Lolo Ilyong ay may nagugustuhan na isang dalaga. Makitawa sa dalawang batang maraming alam, at makulit na sina Noynoy at Toytoy. At huwag kalimutan ang ating si Lolo Doroy na takot na takot sa tubig at ayaw maligo, at si Lola Panay, na may sariling karinderya na pwedeng utangan. Makiiyak at makikilig sa love story ni Jojo, isang bulag na masahista, at Catherine, isang guro. Ang kanilang pag-iibigan ay hinahadlangan ng mga magulang ni Catherine dahil sa kondisyon ni Jojo, ngunit hindi ito nagiging hadlang para ipagpatuloy nila ang kanilang pagmamahalan. Makiaksyon kasama si Jackie, ang batang karatedor na magaling makipaglaban sa mga sindikato. Hindi rin mawawala sa aming barangay ang iba pang mga karakter na sina Roboteno, Manong Tong, Brod Panzo, Brod Picto, Pablo, Lorraine, Sky, Lolo Paloy, Lolo Berto, Lolo Pedong, Mascabado, Rose, DJ Tonton, Manang Bebang, Boy Batangas, at Kapitan Dupeptepepti. At marami pang iba na kasama sa Barangay Nisyaga. Sa aming channel, hindi lang kami nagtatampok ng drama, kundi nagbibigay din kami ng kasiyahan at aliw sa aming mga taga-subaybay. Kaya't sumali na sa aming komunidad at makisaya sa Barangay Nisyaga. Tandaan, ang aming YouTube channel ay hindi lamang para sa mga Ilonggo, kundi para rin sa lahat ng nagnanais na makinig at maaliw sa aming mga audio drama. Kaya't ano pa ang hinihintay mo? Subscribe na!